Kibaw mo, bago ko <clears throat> mag sagulo na nako Tagalog ug Bisaya aron katong mga makadungog, makasabot po itong mga uban natong naminaw diha nas gawas. Unang-una sa tanan, magpasalamat ko sa inyong ginapakita ang suporta sa akong amahan. Naglagot lang ko sa inyo ha, kay kada makita nako ang nawong sa akong amahan, bitbit ninyo, kahilakon ko. Mugara pod mo. Gusto po ko magpasalamat sa tanang Pilipino sa tibuok kalibutan na nagapakita og suporta kay PRRD. Kabaw mo, tinuod lang, sukad nga giaresto ako amahan illegally. Wa gyud ko kasabot sa akong gibati. It has been a roller coaster of emotions for me, tinuod lang. But every time makita nako suporta ninyo, makusgan gyud ko. Salamat kaayo. Siguro, gamiton ko ni nga nahimo kong vice mayor ninyo, mayor, morning sa termino nako karon, morning last na nako nga Araw ng Davao sa termino nako karon. Wa ko makibaw kung unsa ba kay kinaug ang kaugmaan o yung future ng sistema ng politika dito sa Pilipinas. Kaya it seems to me, the stories that I've heard about martial law and oppression is synonymous with the Marcos family name. I want, gusto ko, I will take this opportunity to tell Mr. Marcos how I feel about him. Mr. President Marcos, you will never be loved.
Especially to us who are calling out Rody Duterte's name, you will never be loved, Mr. Marcos. We will stand up and we will fight back. Kita mga taga Davao, ingon ani na siya. Labi na to mga tagdugay dire, unya kanang nituo sa plataporma ug politika sa ako amahan. Nga ilang gikuha kaning administrasyon ni Marcos, si Bongbong sa ICC, murag wala lang ing ato na lang nga murag walay nahimo ang atong pinalanggang amahan diri sa Tundak Bayan. Ibaw mo, di ko matingala gyud, tinuod lang. Di ko matingala. Nganong ingon ani karon? Kay because Rody Duterte stood up for every tanang mga traditional politicians di nila gusto nga kausaban aning nasura ni. Una, along aning with Marcos o kaning mga uban ring mga pagagnaw ng mga politiko. Di nila gusto nga naa ng Rody Duterte diha kay mapulilyaso ang ilang mga dula sa gobyerno. Gusto ko lang ni ingnon kay Bongbong Marcos. Aside you not being loved by the people, all you have is the government's resources and your term. Beyond that, you are nothing. Kalimot oroy ang putang ina. Nang kita'y nagtapang sa iya, makalingkod sa diha karon sa kinalingkuran.
And I truly pray, Mr. Marcos, that you will be able to finish your term. I pray. Si Rody Duterte, nganong naaresto siya, naa sa diya karon sa ICC? Kay ning barog siya sa iyang mga tinuohan sa politika nga tan-aw niya mo'y makapasaka o makapalambo sa kinabuhi sa mga Pilipino. Kung kibaw mo, dili gyud ni panahon nga magluya-luya ta. Dili gyud ni panahon para magluya-luya ta. Dili nato sayangon ang sakripisyo nga gipakita ni Rody Duterte.